Hello guys! Welcome back to my channel, Marita's Kitchen and Travel. To this vlog, mag mag uh, saing tayo ng uh, tuna. Ayun, mayroon ako ditong slice na tuna. Ayan, isaing natin siya guys. So first, ilagay ko muna yon uh, bacon natin. Ayan. Para mayroon siyang oil. Yan. Kaya ang purpose ko guys, lagyan ko siya ng bacon para magkaroon siya ng oil. Then, lagyan natin ng ginger, <clears throat> kunting uh, onion, tsaka yung ating chili, <clears throat> tsaka yung bawang. So, ayan. So, first, eh, gawin natin yung ating uh, tuna. Ibalot natin siya dito sa ating dahon ng gabi. Kasi wala akong Uh, wala akong dahon ng saging. So, ganito ang uh, gagawin ko guys. Sa dahon lang ng gabi, uh, ilalagay ko. Ayan, bawat isa, nakalimutan ko pala, lagyan ko siya ng uh, spice para masarap yung ano, masarap yung kanyang amoy doon sa sa loob. Dapat lagyan. Oh. So, same process lang yan sa nagawa ko na nandito na siya. Ayun. Same process lang yan. Nilagyan ko siya ng uh, maraming suka. At saka yung suka na ginawa ko. Yan, dito ginawa ko yung chili. Binuhos ko sa, sa binuhos ko na siya dito lahat. Yung ating chili ha. Ayan. Tapos nilagyan ko rin siya ng chili na ganito. At saka yung mga garlic. So, ayan na guys. Samahan nyo ako guys. Nilagyan, lagyan pa natin siya din ng kunting tubig. Pero mamaya pa. Uh, kasi nilagyan ko siya ng suka. Binuhos ko lahat ng suka na nandito. Okay? Okay. Samahan nyo ako guys. So, ayan na yan. Isaing na natin yung ating uh, tuna. Mag-add din na pala ako ng salt dito sa ibabaw. Ayan, kunti lang. Okay. So, takpan natin siya. Ayan. Tsaka hinaan ko ng konti yung kanyang apoy. So, magdagdag ako guys ng salt. Kasi hindi pa. Uh, kulang pa sa salt. Tsaka magdagdag din ako ng water.
Dagdagan ko ng tubig. At saka magdagdag din ako ng oil. Kasi hindi magkasya yung kanyang oil na nilagay ko kanina yung sa bacon. So, kailangan natin lagyan siya yun para magkakaroon siya ng konting oil lang. So, lutuin lang natin siya guys hanggang mag-reduce uh, yung kanyang sabaw. Kasi dinamihan ko baka hindi maluluto yung bacon at saka yung ano, tinulang, yung ang tawag yan, yung ating tuna. Oh. Wow. So, okay na yung kanyang lasa. So, okay na siya guys. Yun. Wala na yung kanyang wow. Hmm. Ay, yung taro. Yan. Yun sa ilalim. So, i-off na natin siya guys. Yun. Kanyang taro. Tsaka yung chili. Yun. Mm. So, ito na guys yung ating sinaing na uh, tuna. Sana magustuhan nyo ang recipe kong ito at i-like, paki-subscribe sa hindi pa nakapag-subscribe at paki-ring naman yung bell para updated ko po kayo sa mga susunod kong videos. Thank you for watching and God bless.